Oh! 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 No! Ano sabi mo?
Dada.
Ha?
Tatas.
Ano yan?
Tatas.
Kanino tatas yan?
Ebe. No.
Kay?
No.
Kanino yan?
Na.
O, para kanino yan?
No, no, tutu.
Para kanino tong tatas na to?
Ebe, no.
Ha?
No.
Kay Shiana to?
Sabi niya, binili ko daw yan.
Ah, binili mo?
Oo.
Binili mo to?
Hindi, binili ko daw yan.
Ah, binili ni Ate Shiana.
Dada.
Para kanino?
Bibi, Mama.
Sinong bibi ni Ate Shiana?
Nana. No.
Sino ang bibi ni Ate Shiana? Ikaw yung baby ni Ate Shiana?
No, oo.
Anong oo?
Opo.
O, lapit ka rito, dali. Lapit ka, dali. Anong sabi mo kay Daddy? Tayo ikaw. Tayo ikaw. Oh, anong sabi mo kay Daddy?
Oto. Ano.
Timpla? Paano, paano?
Oto.
Paano timpla?
Oto.
Palaka? Asan yung palaka? Andyan yung palaka? Anong ginagawa ng palaka niyan dyan? Ha? Anong ginagawa ng palaka dyan?
Huy! Kain.
Kumain? Anong kinakain ng palaka mo dyan?
Kain. Ata.
Wawa sa palaka mo na yan. Timpla, ano daw? Ano sabi?
Hello.
Ha? Ano? Ay, ay, bad yan!
Ha?
Bad.
Ya? Eben.
Timpla.
La.
Timpla.
La.
Ano sabi mo kay Daddy? Ano?
La.
Timpla?
La.
Huh?
La.
<laughs> Paano? Timpla. Bulol ka. Ano yan? Parang bungi ah. Sumisingaw yung timpla sa'yo. Timpla. Ano ba yun?
La.
Ha? Ano?
La.
Timpla. Ano? Timpla. Ano? Ano? Tem. Bug. Tem.
La.
Turuan ikaw ni Daddy, dali.
Dila.
Tem. Halika na. Tem. Templa.
La.
<laughs> Gaya mo si Daddy, dali. Templa.
La.
<laughs> Templa.
La.
Ay, wala. Hindi marunong eh. Hindi marunong.